Magandang araw, mga kapwa Taguigeño at sa lahat ng sumusubaybay sa Taguig City Daily Report. Ako po si Jessica Villa at narito kami upang maghatid ng updates, anunsyo, mga reminder, at iba pang mahalagang impormasyon para sa kaalaman ng lahat. Nasa 2,689 na estudyante ang nakatanggap ng kanilang allowance sa ilalim ng programang Taguig City University City Educational Assistance Allowance o TCU-CEAA sa ikalawang araw ng pamamahagi ngayong araw, ika-1 ng Agosto. Bahagi ang TCU-CEAA at iba pang scholarship program sa Transformative City Agenda ng Taguig sa pamunuan ni Mayor Lani Cayetano. Posible ang libreng pag-aaral sa lahat ng mga mag-aaral sa Taguig. Ang mga estudyante ng TCU mula first hanggang fourth year ay nakatanggap ng 15,000 pesos hanggang 20,000 pesos bilang kanilang allowance para sa dalawang semestre. Ang bawat estudyante ay regular na nakakatanggap ng 5,000 pesos ng allowance kada semester at may karagdagang 5,000 pesos na merit incentive kung mataas ang kanilang grado. Sa kanyang pagdalo, personal na ipinarating ni Mayor Lani ang kanyang buong pusong suporta sa mga mag-aaral.
Binibigyan natin ng importansya yung pagsuporta sa education ng ating mga estudyante. Why? Because we consider our human resource as our greatest resource. At dahil naniniwala tayo na ang yaman natin ay tayo na mga residente ng mga taga-Taguig.
Hinimok din niya ang mga benepisyaryo na mas pagbutihin pa ang kanilang pag-aaral nang sa gayon ay maabot nila ang kanilang mga mithiin sa buhay. Higit sa 80,000 na Taguigeño scholars na ang natutulungan ng iba't ibang scholarship programs sa ilalim ng administrasyon ni Mayor Lani. Patuloy na pinalalakas ang programang ito at iba pang inisyatibong makakabuti sa bawat Taguigeño. Ang pangarap ng local government of Taguig ay makita kayong matagumpay sa future at makakaasa kayo sa commitment ng city government that we will continue to provide especially for the education of our students. Dagdag pa ni Mayor Lani. Kabilang sa mga dumalo at naghatid ng kanilang mensahe sa mga mag-aaral sina Committee on Education Chair Konsehal Maris Balina Eron, mga konsehal ng una at pangalawang distrito na sina Konsehal Lamberto Mañosca, Konsehal Rodel Marcelino, Konsehal Ed Prado, Konsehal Joy Panga Cruz, Konsehal Jaime Garcia, Konsehal Raul Aquino, Konsehal Yasser Pangandaman, Konsehal Carlito Ogalinola, Konsehal Edgar Baptista, Konsehal Nicky Supan, Konsehal Jamil Serna at Konsehal Alex Penolio.
Ang pamahalaang lungsod ng Taguig sa pamamagitan ng Public Employment Service Office o PESO ay isinagawa ang third Special Program for the Employment of Students Orientation para sa mahigit 600 benepisyaryo ngayong araw. Kasama ito sa ilalim ng Transformative, Lively at Caring City Agenda ni Mayor Lani Cayetano ang pangako at layunin na bigyang prioridad ang kapakanan ng mga kabataang Taguigeño. Ang SPES ay isang annual work appreciation program na humihikayat sa mga kabataan na gawing produktibong oras ang kanilang idle time katulad ng bakasyon upang magkaroon sila ng kita na makatutulong naman sa kanilang gastusin sa paaralan.
Dear students, I hope, no, na alam ninyo kung saan yung posisyon natin. I hope that you are proud that you belong to a city that is truly caring, loving, supportive of the dreams of our young individuals. Kayo naman na magmamana nito eh. So yung akin lang, ang pakiusap ko, pahalagahan ninyo yung pag-aaral ninyo. Sulitin ninyo yung suportang binibigay ng gobyerno sa inyo.
Mayroon ng una at ikalawang SPES Orientation na sinagawa ang PESO Taguig City noong April 14 at June 13 na kapwa mayroong 1,100 benepisyaryo. Sa kasalukuyan, 3,000 benepisyaryo ang target ng lungsod kung saan mayroon pang tatlong karagdagang batch ng mga benepisyaryo ang inaasahang darating. Ang SPES Orientation na ito ay naglalayong ipakilala sa mga kabataang Taguigeño ang mga trabahong sakop ng programa at ang mga responsibilidad na kaakibat ng pagiging isang SPES beneficiary. Sa ilalim ng pamumuno ni Mayor Lani Cayetano, ang pamahalaang lungsod ng Taguig ay muling magsasagawa ng Operation Libreng Tuli sa mga barangay ng lungsod. Sa tulong ng mga kawani ng Medical Assistance Office, isasagawa ng grupo ng mga doktor, nurses at iba pang medical personnel ang programa. Magbibigay rin sila ng libreng antibiotics, pain relievers at gabay para sa tamang pangangalaga matapos ang pagtutuli. Para sa araw na ito, nagtungo ang Medical Assistance Office sa Barangay Keris Pilar at Barangay Pinagsama. Narito ang schedule ng Operation Libreng Tuli. August 2, Palingon Tipas. August 3, South Signal Village. August 4, Santa Ana. August 5, Fort Bonifacio. Siguraduhin din na may kasamang guardian sa mismong araw ng operasyon at dalhin ang mga sumusunod: Consent form na makukuha sa inyong barangay, identification o ID card ng pasyente at guardian. Tandaan, tanging mga residente lamang ng nakaschedule na barangay ang tatanggapin.
Sa lungsod ng Taguig, prioridad natin ang kaligtasan ng lahat. Para sa agarang aksyon sa anumang sakuna o emergencies, maaaring i-contact ang mga sumusunod na numero. Command Center 0287893200, Taguig Rescue 0919-070-3112, Taguig PNP 0286423582 or 0998-598-7932, Taguig BFP 0288370740 or 0288374496 or 0906-211-0919. Para sa mga anunsyo at marami pang latest information mula sa pamahalaang lungsod ng Taguig, maaaring bisitahin ang mga social media platforms nito tulad ng I Love Taguig Facebook page, sa Instagram @TaguigCity at sa Twitter @ILoveTaguig1. Muli, ako po si Jessica Villa at ito ang Taguig City Daily Report.